Ang mga salitang ekonomiya, GDP, demand at supply, inflation, ROI, interest rates at Philippine Development Plan o PDP ay mga basihan upang malaman kung progresibo ba ang estadong pinansyal ng isang bansa. Kaya naman kalakip ng hangarin ng PIA na maisulong ang mga programa ng gobyerno ay hinihikayat din namin ang pagkakaroon ng masusing pag-intindi at pakikilahok sa mga usaping pang-ekonomiya at pinansyal. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga kaagapay sa pribadong sektor ay naipagdiriwang ang Economic and Financial Literacy Week kung saan patuloy ang pagsulong sa pakikipagtalastasan at pagpapatupad ng mga programang para sa pagkakaroon ng tamang impormasyon at sapat na kakayahan na magdesisyon ng bawat Pilipino sa mga usapang pinansyal. Isang halimbawa nito ang pagtuturo ng tamang paggastos, pag-iipon at pamumuhunan na siya ring nagiging basihan ng pagpapatupad ng mga polisiya, programa at serbisyo para sa ikauunlad ng bansa. Maging wais sa usaping pinansyal, alamin ang tama, wasto at kapaki-pakinabang na impormasyon bago umaksyon. Sama-sama tayo sa pagpapatibay ng ekonomiya ng Pilipinas. Makiisa sa Bayanihanomics!